Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. So medyo delay yung ating ano, uh, update sa ating uh, project, gawa ng uh, nasira yung ating uh, cellphone. So ngayon ay uh, update na tayo para sa ating uh, project. Uh, dito to guys sa loob, ayan. Uh, bali, uh, tapos na natin ditong uh, pinturahan at uh, masilyahan yung ating uh, kisame. So last time sa inano ko na yan, uh, in electrical uh, wiring na natin. So konti lang naman yung ilaw nito mga master, bali dalawang ilaw lang dito sa loob. Ayan, so yung recep receptacle lang ginamit natin. So sinentro lang natin, natin natin kita, then sentro, and then na sentro. Then itong ating uh, walling, so yung half ng ating uh, wall dito mga master, isa tapos na po. Okay na. So pininish natin kanina, so niliha. Then uh, pininturahan na natin siya ng uh, flat. So ano lang yan, hanggang uh, third coating lang natin ng uh, pintura para maputing maputi. Ayan, okay. Then uh, dito na sa harap mga master, ayan. So bali tinapos na ni foreman itong finishin. Ayan, so makikita nyo, isa maputi na. So may pintura na yung mga master hanggang dito sa baba, hanggang dito sa side. Okay. So yung hose na yun mga master, ito yung abang natin para sa solar. So maglalagay na lang ako ng box, and then uh, P V C papunta ron, and then liliko tayo papunta rito sa bubong. Okay. So doon naka so doon kasi guys uh, nakalagay yung ating pinaka nga mismong uh, solar panel sa taas. Okay. So abangan niyo na lang yung uh, separate video natin kung paano install dito yung ating uh, para sa solar natin. Okay. So itong harapan naman natin is roll up yan mga master. So pwede na itong kakabitan kasi uh, na-finish na po natin. Then uh, by tomorrow, so yung baba naman po yung ating uh, pipinishin. So babaklasin na natin yung uh, forma. So papatungan na natin siya ng skim coat hanggang tatlong patong para uh, makinis na makinis, and then okay na. Okay, so continue na lang naman to. Bale ilang linggo na lang, so mga more or less na two weeks. So tapos na. So ito na lang naman yung gagawin natin itong harapan. So poploringan na lang po natin. Okay, so maraming salamat po.